Sa aming mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, meron po kayong masasandigan dito sa twenty-four Oras simula sa araw na ito. Ang inyong mga sumbong at hinaing, handa po niyang pakinggan at aksyonan. Yan ang ating Kapuso Action Man, si Emil Sumangil. Emil?
Salamat, Mel, sa aming buena manong pagtugon sa reklamo't sumbong ng ating mga kababayan. Inaksyonan ang kalunos-lunos na lagay ng mga hayop sa isang dog pound sa Medellin, Cebu. Butot balat na nga, nagsisiksikan pa ang mga aso sa kulungan. Idinulog yan sa inyong Kapuso Action Man. Siksikan at butot balat na ang ilan. Ganyan ang kalunos-lunos na lagay ng hindi bababa sa walumpung asong nagsisiksikan sa dog pound ng lokal na pamahalaan ng Medellin sa Cebu. Ang kaawa-awa nilang sitwasyon kitang-kita sa ipinadalang mga larawan at cellphone video sa ating programa. Sa isa pang kuha, makikita ang asong naipit ang dalawang paa sa kahoy na tungtungan. Walang ibang hiling ang nagsumbong kundi aksyon.
Mga April, hindi pa ganito ka, ka ano talaga kalala yung situation. Tapos bakit hinuhuli-huli, tapos hindi pinapakain? Doon ako nagalit.
Ilang beses na raw niyang naiparating sa lokal na pamahalaan ng sumbong pero
Every time nagko-complain po ako, nililinis nila.
Nililinis nila.
Pagkatapos balik sa dati.
sumangguni ang inyong Kapuso Action Man sa lokal na pamahalaan ng Medellin. Nailipat na ang mga aso sa mas malaking dog pound at ipinasilip ito sa atin ng pamunuan.
Matagal na yun. Ngayon, ma'am, ang mga aso ngayon po sa dating dog pound, okay-okay naman, ma'am, maayos na ang iyang kalagayan.
Napapabayaan na umano daw, sir, ng L G U ang mga aso.
Kinuha namin sa public area. Yung talagang payat yun, payat na siya.
Payat na yun.
Pagdating dito sa dog pound, inalagaan namin yun. In fact, yung taga Provincial Veterinary Office, yung nag, ano ito regularly.
Ang local government ng Medellin uh, may sapat na pondo and uh, instruction niya ni Mayor na we have to sustain uh, the dog pound uh, in terms of budget.
Malaking pagbabago raw ito ayon mismo sa nagsumbong at may pagtitiyak din ang pamunuan ng dog pound.
Nung October, nagreklamo po ako, ito mayroon na ito dito. Pero hindi kagaya ngayon na malinis. Ang takot ko po is, what if pagkatapos nito parang lalo, parang naglalaro lang po ulit.
Baka maulit-ulit.
Ba, kasi paulit-ulit.
Kaya ngayon, ma'am, sa akin ang makakaya, uh, one hundred percent, ma'am, yung maayos naman ang pag-alaga namin.
Yung mga may-ari ba na nahuli natin, may may-aring mga aso, tapos walang five hundred pesos, sir, ah, pero gusto nilang kunin, needed ba talaga na magbayad ng five hundred pesos?
Dili ma'am, yung hindi maka-afford sa, sa five hundred, pwede na lang mo. Basta makiusap lang sa amin nga. Kunin lang yung aso pero alagaan lang sa ila.
Paalala ng lokal na pamahalaan, huwag pabayaang pakalat-kalat sa kalsada ang mga alagang aso.
We still have to continue the implementation sa ating ordinansa. Uh, para i-balance natin implementation ng ordinansa, pag-aalaga ng aso, and we have to secure also our motorists, our pedestrians and citizens uh, against the uh, proliferation of mga stray dogs.
Mission accomplished tayo mga kapuso. Para sa inyong mga sumbong, ipadala po ninyo sa Kapuso, Kapuso Action Man Facebook page. Dahil sa anumang reklamo, pang-aabuso o katiwalian, tiyak, may katapat na aksyon sa inyong Kapuso Action Man.